Paano ba maglagay ng tumatakbong background at overlay na video katulad nito guys? Madami kasing nagtatanong guys, paano ko daw to ginagawa ang aking video. Kaya ituturo ko po sa inyo kung paano siya gawin. Ganito lang yan siya guys, napakadali. Bago ka po sa aking page, nasa tamang page po ikaw kasi ang aking mga video ay ginagawa ko para sa mga baguhan. Kaya dito tayo sa basic.
Punta na po tayo sa ating CapCut. Click nyo po yung new project. Dapat meron na po kayong naka-screen record na video na ilalagay nyong background. So ito yung piliin natin. Ito yung magiging background natin. So yan na po siya. Ito ay isang video ni-record ko.
Click mo po sa baba yung overlay para ilagay mo na yung video nagsasalita ka. Ito yung pangalawang video, overlay. Ngayon, kailangan nating tanggalin yung background niyan. Hanapin po natin yung cut out kasi siya po ang magtatanggal ng background. Ayan, cut out, remove background. Nakikita nyo, naglo-loading na siya. So, antayin nyo lang, magre-remove yung background niyan. So, pwede mo siyang i-adjust. Ayan, wala siyang background. Pwede mo siyang i-adjust. Pwede mo siyang lakihan, liitan. Okay? Ayan. Para naman sa another video na gusto mong ilagay or picture, i-click mo ulit yung overlay. Ayan, add overlay. Isa na namang video yung gusto mong ilagay na naman sa harapan. Ayan. I-adjust mo lang po siya, paliitin, tas ilagay mo lang siya kung saan mo siya gusto sa harapan. So, okay na.